Sir, dito ho sa nangyari nga na pagsundo at pag-uwi na kay Alice Guo matapos na maaresto sa Indonesia, naging issue yung custody sa dating alkalde. Dahil sa nung araw na siya iuwi, bigla hong may ini-issue na arrest order ang uh, Tarlac R T C. So, uh, tama lang po ba yung naging proseso at naging desisyon na manatili itong si Alice Guo sa custody ng P N P sa halip na Senate na sila ho ang unang nag-issue ng warrant of arrest?
Hindi yan unahan, Sally. Mas mataas ang warrant na iniiso ng korte bugso
Mm-hmm.
Hmm.
ng kasong final.
Mm-hmm.
Tanda mo, um, resource person lang din si Alice Guo sa Senado.
Mm-hmm.
Hindi sumunod sa ilang alituntunin kaya na-contempt at inisyu ng warrant of arrest. Pero labas doon, mas mataas ang level ng kaso at warrant na inisyu ng isang korte mula sa mula sa husgado mismo.
Mm-hmm.
Kaya nga kausap ko si Senator Risa kahapon, sabi ko, sumulat ka sa korte at hilingin ang presensya ni uh, Mayor Guo sa sa Senado kung kailan man yung petsa ng hearing mo.
Mm-hmm.
Hindi naman ito, um, Sally, Raul, parang four kilo mo yung tao, karne, na
Hmm.
Mm-hmm.
gusto mo dito o dyan.
Mm-hmm.
Um, kinakailangan lamang siya ng Senado mag-attend ng pagdinig at yun ang ginagawa ng Senado sa ngayon.
So, kailangan po na, kagaya ng ginawa niyang uh, committee ni Senator Risa, nag-request siya sa korte. So, magre-request din po ba ang Senado sa P N P dahil nasa kanilang custody itong si Alice Guo?
Hindi, ipag-uutos ng korte yun. Um, sino mang kinomit ng korte,
Ah, okay. Opo.
Hmm.
meron yan tinatawag tayong commitment order.
Order, oo.
Mm.
So para mailabas yun doon, kailangan utos din ng husgado at ang P N P ay susunod lamang. Ginrant na ng huwes yung request ni Senator Risa kahapon pa lamang at mag-a-attend, uh, pinag-a-attend ng huwes, ng judge, si uh, Guo sa hearing ng Senado sa Lunes.
Mm-hmm. At after niyo mag-testify sa hearing ng Committee on Women sa Monday, ano po yun, hindi pa rin siya, hindi siya madidetain sa Senate? Babalik po siya sa custody ng P N P?
Babalik siya sa kustodiya. Doon siya i-detain ng P N P dahil doon yung commitment order niya, Sally. Ulitin ko ah, hindi ito agawan na parang <laughs> pinag-aagawan yung katawan ni Alice Guo.
Mm-hmm. Aha.
Um, ang importante, magbigay siya ng kanyang testimonya sa Senate Committee at kung madedeclare man siya in contempt, ang problema doon, mananaig pa rin yung commitment order ng husgado kaugnay sa kustodiya ni uh, Guo dahil nga hindi siya nag-post ng bail, bagaman bailable yung mga kasong sinampalaban sa kanya.
Hmm.
Sir, ano yun? Strategy ng abogado niya na kahit bailable, hindi siya nag-bail.
Piyansa, oo.
Oo, para manatili yung custody niya sa korte at sa P N P para huwag mapunta sa Senate. Pwede po ba yun? Not...
Hindi ko alam, Sally. Ayokong pangunahan din. Hayaan natin matanong yan at sagutin niya yan pag-attend niya ng hearing sa Senado. Klaro lamang.
Senator hmm,
Mm-hmm.
Klaro lamang
Senator Chiz hmm.
Mm-hmm.
na kailangan niyang sagutin pa rin yung mga tanong na ipupukol sa kanya sa hearing pagdating ng Lunes.
Mm-hmm.
Yes, Raul.
So, Sen- Senator Chiz, meaning every time na mayroong hearing sa Senado, magre-request si Senator Hontiveros ng ah, letter sa sa korte para po dumalo si Alice Guo? Ganun po ba?
Ganun na ngayon. Um, ganun na ngayon, Raul. Yan ang tamang prosesong susundan at sinusunod ayon sa rules of court no, na, na, na umiiral.
Hmm.
Mm.
At kung wala namang sapat na dahilan yung judge, dapat i-grant din yan maliban na lang kung may kasabay ding hearing doon sa korte mismo.
Mhm.
Hmm.